Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Luzon Grid nakataas sa red alert ngayong araw. Nakumpiskang thirteen point three billion pesos na shabu sa Batangas ininspeksyon ni Marcos at Japan Armed Forces sasali sa Balikatan exercise.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinaas na ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P sa red alert status ang Luzon Grid ngayong araw, April sixteen, dahil sa labinsyam na power plant nito ang bumagsak. Ayon sa N G C P, naitaas ang red alert status kaninang two P M hanggang four P M at six P M hanggang nine P M ngayong Martes. Ang labing siyam na power plant sa Luzon ay nakaranas ng forced outage, habang ang tatlo naman ay nasa idang power supplies nito sa mahigit two thousand one hundred megawatts. Nakataas naman sa yellow alert status ang Visayas kaninang two P M hanggang four P M at six P M hanggang seven P M dahil naman sa labing dalawang power plants naman ito ang nakaranas din ng power outage. Samantala, nakahanda naman ang Meralco sa Interruptible Load Program at kung mag-iimplementa ito ng rotational power interruptions. Personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw ang bulto-bultong shabu na nagkakahalaga ng thirteen point three billion pesos na nahuli sa isang checkpoint sa Alitagtag, Batangas. Kasama ng Pangulo sa pag-inspeksyon sina Interior Secretary Benhur Abalos at P N P Chief General Rommel Marbil. Sa isang briefing, ibinida ng Pangulo na ang halos dalawang toneladang nakumpiskang shabu ang pinakamalaking drug bust ng otoridad. Ipinagmalaki pa nito na hindi idinaan sa madugong operasyon at walang ni isang tao ang namatay, bagay na ani ay dapat na maging approach sa gyera kontra droga.
This is the biggest shipment of shabu na nahuli natin. But not one person died. Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan. Basta't inoperate natin ng dahan-dahan, yun naman dapat ang approach. Para sa akin, yun dapat ang approach sa drug war.
Giit pa nito, dapat na baklasin at imbestigahan ang mga sindikato kahit sino pa ang nasa likod nito para matigil na ang pagpasok ng ilegal na droga sa bansa. Walang pagtutol si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa posibilidad na mapabilang sa Balikatan exercises ang Japan Self-Defense Forces. Ayon kay P B B M, wala naman siyang nakikitang dahilan kung bakit hindi pwedeng isali ang puwersa ng militar ng Japan sa naturang joint military exercise kada taon ng A F P at U S Armed Forces. Dagdag pa ng Pangulo na mas mapapalakas pa nito ang ugnayan ng tatlong bansa para mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Anya, nasa plano na rin nila kung pwedeng gawing trilateral na rin ang Balikatan exercises. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.